Sa Kubyerta. Umaga ng Disyembre nang maglayag ang Bapor Tabo patungong Laguna. Sakay ang napakaraming pasahero habang binabagtas ang paliko-likong ilog ng Pasig. Maituturing ng barko ng Kapitan Lahing Pilipino ang Bapor Tabo o mas kilala sa tawag na daong ng pamahalaan dahil pinamumunuan ito ng mga reverendos at ilustresimos. Ito'y gawa sa bakal at animoy hugis tabo kung saan nakuha ang pangalan nito. Nahahati ito sa dalawang bahagi, sa itaas ay ang kubyerta. At dito matatagpuan ang mga manlalakbay na nakasuot Europeo, mga praile at mga kawani ng pribadong tanggapan na nanabako habang tumitingin sa tanawin. Ang tanging babae lamang dito ay si Doña Victorina na kahalubilo ang mga Europeo.
Victorina ay isang sosyal na babae na pasimangot at naiinis na nagreklamo.
Ang bagal naman umusad ng bapor na ito. Ano ba ang mga bangkang iyon? Mga sagabal sa daan. Kapitan, bakit sa bahaging iyon pumupwesto ang mga hangad ng tauhan?
Dahil mababaw po doon, senyora.
Bakit mabagal ang takbo ng bapor na ito? Di ba pwedeng bilisan ang pagtakbo ng makina?
Dahil sadyad po tayo sa palayan, senyora.
Abala sa pagkukuwento ang mga pasahero.
Naku, ang Ilog Pasig ay masyadong paliko-liko. Dapat dapat ituwid ito. Dapat itong ituwid dahil dito mabag, mabagal ang pag-usad ng bapor.
Tama, dapat hanapan nila ng paraan para palalimin ang Ilog Pasig, di ba? Para bumilis ang usad ng bapor na ito sa mga sasakyang pandagat.
May alam ka ba tungkol sa pagtaas ng agham, ha? Alam mo ba kung sino sila? May isang tulay sa Puente de Calpri- del Caprico na hindi natapos dahil sa sinabi nilang mahina at marupok daw ito. Pero tignan, buo pa rin ito hanggang ngayon. Dahil sa anong dumaan, lindol at bagyo, hindi pa rin ito nabubuwag.
Din ang nais kong sasabihin ah, ang Puente del Caprico at ang mga pantas ng agham, yan din ang aking sasabihin. Ngunit hindi ibig sabihin ay wala kayo sa katwiran dahil ang problema ay ang lawa.
Dahil walang maayos na lawa dito sa Pilipinas.
Lamang iyan, hindi ko mabatid kung bakit walang nakaisip nito. Na kanal na ito ay magsisilbing ilog, at ang lupang nakuha dito ay tatambak sa luma. Ah, simple lang.
Isang planong Yankee ang iyong naisip.
Pagpaumanhin ninyo, Senyora Simon, ngunit hindi ako sumasang-ayon. Tila yata magastos at mapaminsala ang inyong panukala.
Sumira kung kinakailangan.
At saan naman kukuha ng ibabayad sa manggagawa?
Pagtatrabahuin ang mga bilanggo at hindi sila pababayaran.
Ngunit hindi sapat ang kanilang bilang, Senyor Simon.
Ngunit kung kukulangin, ay patrabahuin natin ang mga taong bayan, mga matatanda, mga kabataan, bata, ay pagtatrabahuin natin sila.
Subalit, Senyor Simon.
Huwag ka nang tumutol, Don Custodio. Sa ganyang paraan lamang maisasakatuparan ang proyekto nang wala kahit anong gasto.
Senyor Simon, ang panukalang iyan ay maaring magdulot ng kaguluhan.
Kaguluhan? Ha ha ha! Naghimagsik ba ang taga-Ehipto kahit minsan? Lumalaban ba ang mga bilanggong Hudyo kay Tito? Ginoo, akala ko kayo'y maraming nalalaman sa kasaysayan.
Hindi mga Ehipto o Hudyo ang kakaharapin ninyo.
Ngunit lumipas na ang panahong iyon. Haha, ang bansang ito ay hindi naghihimagsik, kahit pagawain man ito na mabigat o patawan ng mataas na buwis. Hindi ba't nabanggit ninyo sa akin, Padre Salvi, kung saan ang bahay pagamutan sa Los Baños, kung saan naroon ang kanyang kamahalan? Ba ikaw mismo ang nagsabing na itayo ang bahay pagamutan na iyon sa pamumuno ng isang relihiyoso at mando ng latigo? Hindi. Ang sinabi ay sinabi na. At huwag na kayong bulong sa Latin, Padre Sabaya. So, pag nandyan kayong mga prayle, kung mag- mag-aaklas lang din naman ang mga taong bayan.
Kanang mulato?
Isang Indyong English sa ng Kapitan General sa Habana. Ang palagay ay pinahiram niya ito ng pera. Ito, nagbabayad utang ang Kapitan General. Pinahintulutan siyang maparito. Gawin ang naisin ang magpayaman. Kwenta ng mga dahas na maaaring hindi totoo. Kawalang utang na loob na matapos tirahan ng mga Indio. Weh!
Ang mga taong hindi sumasangguni sa mga taong matagal nang naninirahan dito sa Pilipinas ay hindi magdudulot ng maganda. Panukalang malaking pag-ukulan ng mga malaking halaga. Isang bagay akong imungkahi sa inyo. Bago ang ano paman, may nais akong ipanukala na mas payak, kapakipakinabang at para sa ikalilinis ng lawa.
Naman ang proyektong ito.
Nakakita na ba kayo ng itik?
Palagay, hinuhuli namin iyon sa lawa.
Hindi, hindi iyon ang aking ibig sabihin. Tinutukoy ko ay inalagaan sa Pasig at Pateros. Inyo ang kinakain nila?
Ngunit ano naman ang kinalaman sa proyektong ito?
Pagpapalagain ko ng itik ang lahat na nanirahan dito sa baybayin. Wa na makikita ninyo. Palalim ng mga itik sa ilog. Sa paghuhuli ng makakain suso. Kasimple ang aking panukala.
Pahintulutan niyo po ba akong ilathala ang kanyang panukala?
Ngunit Don Custodio, kung ang lahat ng tao sa baybayin ng lawa ay mag-aalaga ng itik, dadami ang balot. Nakakadiri! Buti pang taburan na lang yung lawang iyan. Hay nako!
Masikip sa dami ng pasahero at mga kargamento sa ilalim ng kubyerta. Abala ang mga tao sa kanya-kanyang gawain at hindi alintana ang ingay na dulot ng ugong ng makina at malalaking bulwak na tubig na lumikha na ng alon at hindi alintana. Patuloy na pagpito at kasisigaw ng kapitan. Ang bapor walang tigil sa paglikha ng ingay at nakaupo sa mahabang mga bangko at mga tubireteng kahoy ang karamihan ng pasahero. Nasa gitna ang mga kargamento at kagamitang tulad ng maleta, tampipi at iba't ibang laking bayong. Ang ilang kabataan ay nagsisipaglaro at nagbabaraha. Ang iba'y nag-uusap at ang ibang pasahero may ilan ding nakahigang insek mangangalakal na malapit sa makina. Tumutulo pa ang laway at bahagyang nakanganga sa pagtulog. May mga estudyanteng madaling makilala dahil bihis at puting kasuotan. Pinagtatalunan pa nila ang kilos ng makina at ang ingay nila iyon sa kanilang napag-aralan sa pisika. Tatlong lalaking nag-uusap, dalawang kabataang estudyante at isang may edad na si Basilio na nag-aaral ng medisina. Si Isagani na mas bata ay nag-aaral sa Ateneo at si Kapitan Basilio. Si Kapitan Basilio ay nagbuhat sa pamimili sa Maynila. Kaibigan ni Kapitan Basilio si Kapitan Tiago, kaya't kinamusta nito ang kalagayan ng kaibigan kay Basilio.
Salot na opyo, ginamit ito ng mga tao noon na walang halong pang-aabuso sa katawan. Ginawa ito na isang gamot.
At kumusta naman ninyong mungkahi magkaroon ng Akademya ng Wikang Kastila?
Aking palagay, mahirap maisakatuparan ang isang iyan. Matutuloy po ito sapagkat ang hinihintay na lamang namin ay ang permiso matapos makipagkita ni Padre Irene sa Kapitan General.
Tutol si Padre Sibyla kaya't wala rin iyan.
Tutol nga po, kaya siya'y narito upang makipagharap din sa Kapitan General sa Los Baños.
Naiintindihan ko, subalit kung bibigyan ko kayo ng permiso, ay saan kayo kukuha ng bahay?
Sa ambagan po, maging ang mga guro ay hati sa Pilipino at Kastila.
Kaninong bahay ang gagamitin ninyo?
Sa mayamang si Makaraig po, ihahandog niya ang isa sa kanyang mga bahay.
Hindi naman masama ang inyong nais mangyari. Kung hindi matuto ng wikang Latin, ay maaano namang matuto ang wikang Kastila kahit paano. Ang panahon ngayon ay paurong na.
Noong panahon namin, kami nag-aaral kahit paano ng wikang Latin, sapagkat ang aming mga aklat ay naisusulat sa wikang Latin na nasa wikang Kastila ang mga libro ninyo. Subalit, hindi ito itinuturing na wika ito sa inyo. Mas masama pa ang panahon ngayon kaysa sa ating mga magulang. Ako, anong sabi ng tiyo mo tungkol kay Paulita?
Sinisermonan niya ako sa pagpili ng mapapangasawa. Kako wala naman siyang maipipintas kay Paulita. Maganda, mayaman, bagamat isang ulila.
Napakayaman, marangal, magiliw at walang kapintasan, liban lang sa isang bagay.
Ang kanyang tiya, alam mo bang hiniling sa akin ni Doña Victorina na hanapin ko si Don Tiburcio?
Sigurado akong nangako ka upang hindi mawala ng nobya.
Oo, ang problema ay sa amin mismo nagtatago ang kanyang asawa.
Napakayaman, marangal, magiliw at walang kapintasan, liban lang sa isang bagay.
Ang kanyang tiya, alam mo bang hiniling sa akin ni Doña Victorina na hanapin ko si Don Tiburcio?
Sigurado akong nangako ka upang hindi mawala ng nobya.
Oo, ang problema ay sa amin mismo nagtatago ang kanyang asawa. Yan ang dahilan kung bakit ayaw umakyat ng aking tiyo sa kuberta. Sigurado isisahin sa kanya ni Doña Victorina ang tungkol kay Don Tiburcio. Hindi niya alam ang kanyang isasagot. Kaya nang malaman ni Doña Victorina na narito ako sa ilalim ng kuberta ay may pangutya niya akong tiningnan.
Narito ka pala, Basilio. Ikaw ba'y magbabakasyon na? Kababayan mo ba siya?
Hindi po ba ninyo alam? Hindi pa ako nakakapunta sa lugar na iyon, lalo't wala namang mamimili ng alahas. Marahil ay mahihirap ang tao doon.
Hindi kami bumibili ng isang bagay na hindi namin kailangan.
Huwag kang magalit, binata. Wala akong masamang ibig sabihin. May nakapagsabi sa akin na ang mga parokya na ito ay hawak sa isang klerigong Indio. At kapag ang isang bayan ay hawak ng isang paring Indio, ay tiyak mahirap ang bayan ito. Ang mabuti pa'y uminom na lamang tayo ng serbesa para sa ikauunlad ng lalawigan.
Pasensya na, pero hindi ako umiinom ng alak.
Sa katawan ang serbesa. Ika nga ni Padre Camorra na kapansin-pansin ang kawalan ng sigla ng bayan ito dahil sa dami ng tubig na iniinom.
Sabihin niyo kay Padre Camorra na marahil tubig lamang ang kanilang iniinom ay walang usap-usapang maririnig.
Ang tubig ay nakapapatay ng apoy. Ang tubig ay maaaring makapuksa ng sangkatauhan o lumunod ng mundo kapag ito'y naging dagat.
Napakainam na sagot. Ngunit nangangamba akong pagtawanan lamang ni Padre Camorra ang inyong mga pahayag at magtanong kung bakit, kung kailan nagiging karagatan ang tubig. Hindi siya mapaniwalain sa mga ganyang bagay.
Nakakapagtipon sa ikalalim ang tubig kapag ito'y hinuhukay ng mga tao.
Marahil ay mas makabubuting sabihin niyo sa pari ang tulang ito.
Ah. Bakit yata palaban ka ngayon, kaibigan?
Hindi ko alam kung bakit, subalit nakakatakot ang lalaking iyon.
Hindi mo ba alam na siya ang tinatawag na Cardinal Moreno? Minumura kapag siya'y nakatalikod, subalit pinupuri kapag siya'y nakaharap.
Dumadalaw ba siya kay Kapitan Tiago?
Mula pa nang siya'y dumating.
Lumapit ang isang katulong para sabihin hinahanap si Isagani ng kanyang tiyong si Padre Florentino. Sa isang bangko sa bandang hulihan at kasamang ibang pasahero ang klerigong Indio. May katandaan na ito at maputi na ang mga buhok, subalit halata ang malusog na pangangatawan. Tuwid ang katawan, bagamat nakaupo at taas ang ulo. Kita ng kapitan si Padre Florentino at inanyayahan sa kubyerta.
Isipin ng mga praile na ayaw niyo silang makahalubilo.